Good afternoon mga idol, happy Thursday. Ito kung mapapansin niyo mga idol, nandito kami sa bahay ni Paring Edsel, si Konsihal. Nag-gutter kami. Ayan mga idol. Oh. Boss John Mark! Ayan yung bahay ni Boss ni Paring Edsel mga idol. Ayan. Ayan. Nag-gutter na kami mga idol. Ayan. Ayan yung ginagawa namin ngayong Huwebes mga idol. Ayan. Pre, shout out pre! Ay, paring Edsel. Ayan si paring Edsel, si Konsihal. Ayan. Ayan yung owner mga idol. Ayan, mga idol, yan yung bubong niya. Inakyat na rin namin. Ayan. Ayan, may box flashing na. Ayan. Inabangan na yung box flashing. Ayan. May box flashing na rin yan. Ayan. Ayan, bukas na lang yan. Pag nalatag na namin yan. Ayan. Ayos na yan. Tapos ito, kung mapapansin nyo mga idol, may pinaiwan si paring Edsel na huwag daw muna lagyan ng isang yero dito. Yung area na to kasi ito may firewall pa to. Yung mula sa baba niya may firewall yan pataas. Yan katulad niyang capping. Yan, wall capping. Kailangan mag-iwan muna daw ako ng isang yero dito. Dahil tatamaan ng kanilang pag-abot-abot ng halo, baka mayupi yung mga yero. Kaya iiwan muna namin. Ayan, yan. Bukas pwede na namin latagan yung area na yan. Kasi may gutter na rin yan. Yung harapan. Ayan. Ayos na yan. Inabangan ko na nga may dalawang box flashing. Ayan, tapos inside gutter na to. Ayan. Combine ng ano, combine ng box flash, box gutter. Yan, stainless yan. Yan, may sealant na yan. Ayan. Boss Doy. Yan. Sisilant ni si Boss Christian. Para bukas, latag na lang latag. Yan, bago magpiesta ng Angono, may bubong na yung bahay ni paring Edsel, si Konsihal. Ngayon lang namin sinimulan to mga idol. Pagkatapos kay Architect Suli doon sa Bali Golf. Ayan. Ay ng umaga, nandito kami. Nag-gutter kami. Tapos inakyat namin yung yero. Ayan. Happy Thursday sa inyo mga idol. Ayan. Ayan yung bahay ni paring Edsel, Konsihal. Yung nakita nyo sa baba kanina, yun ang kumpare ko, Konsihal. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday. Ayan, mga idol. Ayos na. Okay, thank you. God bless.